Hi guys!
Hi guys! Welcome sa Kapihang May Kabuluhan.
Welcome sa Kapihang may Kabuluhan, kung saan hindi lamang kape ang iniinom natin, kundi pati kaalaman, no? Ngayon pag-uusapan natin ang wikang pambansa. Unang-una kung saan to nanggaling, pangalawa kung bakit ito mahalaga, at pangatlo kung paano ito nag-evolve throughout the years. And promise, hindi to parang boring na history class vibes, no? Chill talk lang tayo dito.
Alright, tama ka dyan, partner. Medyo malalim na topic to, pero don't worry kasi gagawin natin chill, fun, at easy to follow ang ating podcast. Ngayon, meron tayong four parts. Una, alamin natin kung paano nag-umpisa ang national language sa Pilipinas. Pangalawa, kung paano nahulma ang major laws sa ating bansa. At pangatlo, ano yung biggest roles na na-adapt in our culture. At pang-apat ay kung paano natin siya ginagamit ngayon sa henerasyon na ito. At wag na natin patagalin pa, tawagin natin si
Miss Jonah para sa ating kwentuhan para sa history of the national language.
Hi!
Hello.
Kamusta?
Hello!
Hi! Okay.
So ngayon pag-usapan natin ang history of the national language, no?
Mhm.
Na alam mo at sana maikwento mo sa amin.
Okay, so quick start time muna tayo. So before the Spanish came, diverse na talaga yung language natin. Parang buffet.
Mm,
Okay.
Merong Cebuano, Waray, Ilocano, Hiligaynon. So basically, multilingual na talaga tayo ever since.
Wow, okay.
So dumating yung Espanyol, they introduced Spanish, pero hindi siya pumatok sa masa.
Bakit daw?
Then, American came.
Okay.
Inintroduce nila yung English sa school. Then nagkaroon tayo ng idea na what if magkaroon tayo ng isang wika para mag-unite as a nation. Then that's where the Wikang Pambansa plan started.
nice.
Ooh.
Good knowledge, no?
Ang galing ha.
Mhm.
Grabe. So, ibig sabihin, yung American, magaling sila.
Oo. Kaya hanggang ngayon, hawak-hawak natin yung English.
Grabe.
'Di ba?
Until now, oo.
Okay.
Oo.
Kaya may mga ibang tao kasi na, 'di ba, may mga konyo type na napapaghalo nila yung ano nila, yung language.
Oo. Then ginagamit nila natin yung English, 'di ba? Kapag pumupunta tayo sa ibang bansa, ganyan.
Oo. Hmm.
It's nice kasi syempre, 'di ba, sa ibang bansa, minsan may mga tao kasing mahilig mag-travel, gano'n. So malaking tulong ang English sa atin.
Yes.
Okay. Welcome to our podcast. Kamusta?
Okey naman ako so far, kayo ba kamusta?
Kamusta? Okay ka ba, partner, ngayon?
Okey
Okey na okey.
Okay.
Mhm.
okey. So, magsa-start na ba ako, ready na ba kayo guys?
Oo.
Oo, kasi gusto ko na talagang malaman yung mga laws kasi wala akong idea
Bigyan mo kami ng knowledge. Oo.
Okey, ala, sorry again.
eh. Okay, go.
Okey, so let's talk about now sa legality naman tayo. So, nung 1935 Constitutional, yung government mismo natin yung nag-utos na pumili ng language. And then nung 1937 Constitutional naman, is si President Quezon, aka yung, ama ng wikang pambansa natin, siya mismo yung pumili ng Tagalog. So, bakit nga ba Tagalog, guys?
Tagalog. Bakit nga ba? Wala akong idea.
Bakit? Oo.
May idea ka ba, partner?
Wala rin eh.
Wala, wala. Okay.
Kasi that time, ito yung widely used na literature. So, that time, so alam niyo yun? Oo.
Yeah, gets ko.
Ano, gets niyo?
Gets ko, okay.
Oo. So, meron naman tayong Batas Commonwealth, bilang 184. So, ito naman, dito dine-develop yung Filipino language natin that moment. And then, meron naman din tayong, ito pala yung tawag sa kanila, like Surian ng Wikang Pambansa, yun. So, yeah,
Sorry, ang wikang pambansa.
Suriang wikang pambansa, okey.
yung Batas Commonwealth bilang 184.
Okay.
And then fast forward, oo.
Okay. Tandaan niyo yun, ha. Okay.
So, fast forward naman tayo so 1987 Constitution. Ito naman yung like fully furnished na yung Tagalog natin na language. Like, ito na talaga yung official natin. So, hindi lang siya basta Tagalog. So, meron din siyang elements ng pagka-Filipino natin as a Filipino, siyempre.
Mhm.
Ayun. So, ayun lang naman yung machichika ko ngayon.
Grabe, sobrang salamat kasi at least ngayon alam na namin yung laws na isinagawa ni Amang Pambansa.
Ah, oo. Si President Quezon.
Mm.
Okay, President
Yes.
Pati ang saya 'no, may natututunan tayong bagong knowledge 'no?
Quezon. Totoo.
Ah, oh my God.
Maraming salamat.
Oh,
Salamat
Thank you
thank
po.
po.
you.
Thank you.
Mm.
Thank you.
Go.
Okey yun. Para sa ating pangatlong kakwentuhan naman tungkol sa cultural importance, tawagin naman natin si Mr. J.
Jake? Pasok po.
Hi!
Ayan, magandang hapon.
Welcome to our
Po.
Welcome.
podcast! Kamusta ang araw mo ngayon, Ginoo?
Okey naman po.
Okay naman.
Yes.
Okay. So, maaari ba naming malaman kung ano yung mga nalalaman mo when it comes to culture?
Ay, sige po.
Kasi wala kami masyadong idea. So, yeah.
Sige po, sige po.
Okay.
So ano, culture, alam niyo ba, magbibigay po ako ng trivia tungkol about sa culture.
Mm-hmm.
So, alam niyo ba guys na yung Filipino language hits different kasi hindi lang siya
It's different.
Oh, is it different, huh?
basta words, 'di ba?
Why?
But it carries culture, history, at identity ng isang Pilipino.
Mm.
So, ayan, kapag sinabi mong Filipino kasi, it's not just about subject na pinapasa natin, 'di ba?
Mm.
Totoo.
It's something that connects millions of us with different dialects, iba't ibang dialekto. Example ako, hindi ako taga laking Manila talaga, hindi ako Tagalog.
Oo.
Ano ka? Meron ba malaman?
I'm Bicolano po talaga.
Wow! Pwede bang marinig naman yung Bicolano vibes?
Example nga, sample.
Paanong Bicol po?
Like yung sound ng taga Bicolano.
Ah,
Kunyari sabihin mo sa kanila, welcome sa Kapehang Makabuluhan.
Oo, like, totoo, okay.
Parang ganon.
Kamusta kamong gabos tabi dyan sa Indo? Nasa Kapihan Tabi akong podcast.
Oo. Okay, wow.
Wow, ang galing ha.
<laughs> So ayun.
<laughs> Palakpakan natin.
So ayun.
Sabi ko palakpak!
So ay
Palakpak!
but ayun nga, kapag yun nga sinasabi ko na yung Filipino hindi lang siya ano, basta subject na pinapasa kundi iba't ibang dialekto kaya kang ipag-connect.
<laughs> Okay.
Ganon din kasi ako yung naranasan ko dito.
Mm-hmm. Wow.
Filipino, kaya ko makipagsabayan through jokes, memes, at music, 'di ba? Kasi mahilig tayo sa music, 'di ba? Alam
Mm-mm.
Mm.
natin yan, Filipino.
Totoo.
So ayun, kaya ko makipag-connect sa music and then sa humor, 'di ba?
Sa humor.
Mm.
Bakit? Magkaiba ba ang humor ng Tagalog at mga taga Bicolano?
Hindi naman, ang tinutukoy ko is yung pang ibang bansa.
Mhm.
'Di ba?
Ah, okey.
Kapag hindi ka Pilipino, parang hindi mo magigets yung humor nila.
Ah.
Mhm.
Mm.
Saka sa humor natin. Iba kasi yung humor nila sa atin, 'di ba?
Yeah.
Like, sa atin, parang napakasaya. Sa kanila, parang medyo seryoso, ganon.
Oo.
Uy, <laughs> okay.
<laughs> 'Di ba?
<laughs> Parang medyo ano yan
Ganon.
Oo.
ha.
Yeah.
<laughs> Ah, okay, maraming
So, ayun lang po.
Ayan, maraming salamat.
salamat.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Bye-bye. Hindi ka ba nauuhaw, partner? Para wala kasi tayong kape.
Hindi naman, sakto lang.
Pangatlo na, pangilan na to?
Oo nga, eh, 'no? Pangatlo na, pang-apat na yung susunod, mm.
Pang-apat. Ngayon, yung next na speaker natin ay, anong itatalakay niya? Moderno. So, modern na yung topic natin.
Oo.
And medyo nauuhaw na ako, partner. Wala ka bang kape dyan? Or any jokes? <laughs> Na on the spot? <laughs> Okay, ngayon, tawagin na natin ang ating last speaker. Anong,
Si Miss Kristine para sa ating last speaker.
Okay.
Ayan, magandang hapon. Welcome.
Hi!
Hello, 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 hello.
Kamusta ang araw ngayon? Masaya naman? Pagod ka na ba?
Kinakaya pa. <laughs>
Kinakaya ba?
Kinakaya pa. <laughs>
<laughs>
So, ayun nga,
Anong tatalakay natin para sa ating podcast?
so, so ayun nga, ako tatalakayin ko po ay ang panahon ng modernong Pilipino sa panahon ngayon.
Malaman? Mm-hmm.
So, ayun nga guys, ang modernong Pilipino ngayon ay makikita everywhere. Makikita ito sa podcast, sa social media, at sa kaya, yeah,
Katulad ng ginagawa natin. Yeah.
Ayan.
vlogging, of course.
Totoo.
Ito ay mga Taglish, ang mga slang, at ang mga mapaki-cute na Filipino expressions. And, ayun.
Pwede ko ba makita yung mga cute Filipino expressions ngayon? Pwede ba ipakita sa camera? <laughs> Pwede ba like yung, paano ba yun? Pwede,
Like, ng mga general reactions lang ng mga Filipino ng
like ganun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Paano?
like, yung mga eme, mga char,
Ah,
Char!
char, charot,
Charot.
char, char.
chariding. <laughs> Ayun.
Okay.
Basically, ayun yung mga,
Mga usual na ginagamit.
yung ginagamit ngayon ng mga millennials mostly and mga Gen Zs.
Gen Zs. Mm-hmm.
And, of course, and ito yung mga iba't ibang klase ng mga balbal ngayon. Basically, yung mga tawag sa mga modernong words ngayon na ginagamit ng mga Pilipino is balbal.
Mm.
Balbal.
Or just modern Filipino if you know.
Yeah, we okay.
<laughs> And ang mga klase dito ay example lang, reverse lang, kagaya ng omsim, gano'n,
Omsi.
Omsim.
omsim, I miss
Omsi.
Yung aray ko sa. <laughs>
<laughs> And basically, reverse lang ng mismo, parang maging
Mm.
Baliktad.
parang maging quirky lang, yung ganun.
Oh.
And yung mga fillers lang, kagaya ng mga mga ganun, like
Ganun.
Ganun.
ganun, ganun.
Ganun. Ganun.
<laughs> Yun, and yung mga mga internet slang, kagaya ng mga, oh, wait naman parang
Okay. Awit.
Awit
<laughs> mga
<laughs> Awit naman sa.
par. Okay.
basically, oh, sakit, ganun.
<laughs>
Yung pinamaikli lang, ganun.
Mm, okay.
Ah.
And yung lastly, of course, yung kagaya na minention ko dati, last time is yung mga reactions lang, kagaya ng, mga eme, mga char, and basically, yung mga ganun.
Mm.
<laughs> Chariri!
Okay.
<laughs> So, ayun.
Pasok pa din yung skirt!
Oh, of course.
Pasok yun.
Of course, of course.
<laughs>
Eh, paano yung mga tralaleo, tralala?
Ay,
Di ba sa ano na yun? Gen, ano ba yun?
mga ano, Gen
Gen
Jen?
Alpha
Alpha? Gen Alpha,
Ay,
na mga
ay,
okay.
ano, Italian brain.
<laughs> 6, 7,
Ay, hindi na yun kasama.
6'9"? Ay,
6, 6, 7.
<laughs> Iba na yun.
6'7" pala. Sorry, sorry.
Yung baka yung brain rot na yun. Yung mga ano, di ba?
Oh, yung mga brain rot na ano.
Yung kuya na tang na. <laughs>
<laughs> Si ano, oo, kumalat na.
Joke lang, joke lang. Yung meme na yun sa ano, TikTok. Anyways,
Kasi again, it's social media, tama, di ba?
social media, of course.
Modern news na ginagamit ng mga generation ngayon.
Yeah, of course. And, in all naman, yung mga ginagamit ngayon is buhay-buhay na pa rin yung ano, yung mga ano, Filipino language ngayon even sa modern age. And sumasabay pa rin sa mga trends at sa culture natin and sa mga daily life natin.
Mm-hmm.
So, ayun lang. <laughs>
Thank you.
Thank you.
Maraming
Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
salamat. Thank you po.
Thank you po.
Bye! <laughs>
Bye-bye! So, ayun guys, kahit mahabang journey ang ating narinig ngayon, simula sa unang henerasyon hanggang sa moderno, one thing is for sure. May alam ka ba dun, partner? May idea ka?
Wala eh.
Wala. Kasi, sa lahat ng nangyari simula unang panahon at sa ngayong mga Gen Z, Gen Alpha, it's something na parang it's a major part of who we are.
Tama, kaya bilang kabataan, responsibilidad natin na gamitin, protektahan at ipagmalaki ito, no? Dahil kapag pinapahalagan mo ang wika, parang pinapahalagan mo na rin ang pagiging Pilipino, no? At maraming salamat sa pakikinig sa Kapihang Makabuluhan. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Charot! Bye.
<laughs> Bye!
See you next time. Bye!
Ah, si Jay! Dito ka, dito ka. Uy, si Arlene!
Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go?
Hinarurut.
If you say that you are mine, I'll be here till the end of time.